The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag nyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw nyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin nyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Yun, ito na po ang second installment. Second installment <laughs> ng Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra.
<laughs>
Say hi, Israel.
Yes. Hello, ang inyong resident fact checker, Israel po ng The Comedy Crew. What's up, Punchies?
Yes. Punches, uh, my man, my man.
My man. <laughs> My man.
<laughs> Pinapauso po namin yung pinipilit po namin pinapauso pero hindi po talaga nagka-fly.
Hindi, nag-fly.
Pero tsatsagain namin yan.
Oo.
Tsatsagain namin yan. Mga bakanang ina kayo.
Pipilit natin.
<laughs> Binagay na namin yung punches sa itsura namin. Punches.
Ah! <laughs>
Yan, ang award-winning podcast po ay Punches. Yun.
Punchies, Punchies.
Punches.
Oo, ito yun.
Papayag kaya si Jonas na gumano.
Punchies. Oo, hindi ko alam.
<laughs> Sabihin, oh, ang tagal-tagal ko iningatan to, ano, mukha kayong tanga.
Ang ina, mga tanga. <laughs> Ang tanga. <laughs>
Ang award-winning podcast na hanggang ngayon ay wala pa ring award. Very soon, di natin alam, di ba?
Ito yon. Very soon.
At ito po, uh, kaya kami, kami dito ay nag, nag, uh, nag-i-interpret ng mga quotation.
Mm.
At uh, katulad ng sinabi namin last week, first time namin mag-guest ng lalaki.
Mm.
Uh, deserving naman niya, pare, dahil gusto natin mabuksan ang mundo ng ano, battle rap.
Yes. Yes.
Yes, so yun. Marami pa tayong katanungan sa kanya. Para kayo, baka mamaya uh, narinig nyo sa mga anak nyo, sa kapatid nyo, sa boyfriend nyo.
Mm.
Eh ba, nung na.
Baka nagagamit na rin yung bars nitong tao to sa tunay na buhay, sa buhay-buhay nila.
Oo, oh, pare. Oo, oh, <laughs> diba?
Oo, pare.
Oo, oh, tinan nyo.
Yun.
Ito, welcome natin, pare. Ah, nag-iisang si Jonas.
Jonas!
Andito na naman tayo.
Yun.
Yes.
<laughs> Oo nga, nito
Yeah, make,
Di tayo
nga tayo.
make, <laughs> oh,
umalis ah.
Hindi tayo umalis.
hindi. Tumambay tayo ng one week.
One week. Same, same damit.
Clip, clip. <laughs> Oh, one, one week.
Ayun. May ano, may may hanging question.
Ano? May hanging question tayo sa uh, <laughs> parang parang nakalimutan natin ah.
Oo. Si Jonas. Oo, <laughs> nakalimutan natin.
Oh, uh, ang hanging question natin, uh, dalawa 'yon.
Dalawa.
Ano nga 'yon, Israel? <laughs>
Nakalimutan natin, ano?
Oh, hindi.
Una-una, sino yung pinakamatinding tinding, oo, battle rap.
Oh. Hindi, matindi ngayon. Sino ngayon ang ano? Sino sa tingin mo pinakamatindi ngayon sa battle rap?
Tama.
Si ah, Sinyo.
Si Sinyo talaga?
Sino pa rin.
Sinyo pa rin talaga.
Gano'ng katagal na siya?
Siya ang goat, siya ba goat mo?
Siya, para sa akin.
Oh.
Siya ang goat mo?
Sa, sa estilong ginagawa ko.
Siya talaga?
Mm.
Siya, siya yung pinaka... Kahit sa ano eh, sa, sa views, pinakasikat siya.
Mm.
Oh, naalaban mo na siya.
Isang beses pero two on two kasi yun eh.
Ah, so, pero nanalo ka.
Mm.
Nanalo, nanalo.
Nanalo kayo.
Mm.
Ay, siya pinakamagaling.
Oo, oh, may...
Tapos tina... Ay, ah, ikaw
Ikaw na, pare.
Hindi kasi
na.
Oo.
tropa ko mga judges nun eh. Parang...
<laughs>
Ano kailangan i-announce yan dito?
Hindi sa kasi dun, eh, hindi sa galing yan, sa pakisama rin.
Kala, kala ko may sasabihin para iangat siya eh.
Oo.
May ganun eh. Hindi, totoo talaga. Binuhos ko yung, binuhos ko yung the best ko nung ano, siguro, naka, pinaka-humble siguro yun.
Oo, best ko, pre-preparan ko. Oo.
Nakachamba siguro ako.
Oo.
Off night, off night ni Sino.
Huh. Bakit ka nanalo?
Ba, <laughs> eh, eh, kaibigan ko yung tatlong judges eh.
<laughs>
Tapos yung isa, hawak ko yung nanay at tatay niya.
<laughs>
Tapos ito pare, pangalawa natin eh.
Eh, pangalawa natin yung mga pinaka, sino kinakaasar ang pinakaayaw mo?
Kanino ka ano? Pinaana, pinaka, oh,
Pinakainis
Oo.
pinakaayaw mo na parang
Si Enigma, kay Enigma mismo. Yung may-ari, yung
Enigma.
Talaga?
pinakamayari.
Ang tindi.
<laughs> Bakit?
Ang tindi.
May-ari ng alin?
May may-ari nung FlipTop, sa kanya
Flip top. Oh, yung mismong
Eh,
sa kanya ako inis.
liga.
ba't sinabi, ba't sinasabi mo pinakaayaw mo sa kanya?
Ayoko sa kanya, eh, parang maano ako, eh.
Eh, paano ka, mag, paano ka makakapasok doon?
Wala, wala namang maga matigas makapal mukha ko, eh. <laughs>
Hindi mo na akala sasagutin mo. Akala ko sasagot ka ng, alam mo, lahat naman kami talaga may kanya-kanya kaming talento, may mga nainis.
Oo. Oo, oo.
Siguro, siguro, sinagot mo eh.
Sinagot niya eh.
Anong pina, ano, karamihan ba?
Bakit? Bakit ayaw mo kay Enigma?
Karamihan ba? Ayaw nila?
Oo.
Para, sa, ano?
Kay Enigma, hindi parang ako lang, parang ayoko lang kay Aric.
Oh.
Hmm.
Kasi ano, eh, nakita ko kasi itlog nun, eh. Pula, pulang-pula, eh, parang naano ako, eh. <laughs> Totoo, real talk, real talk, nakita ko itlog niya.
Paano na umabot sa nakita mo itlog?
Paano mo nakita yung itlog niya?
Nagla-laptop tapos ano, naka-ano siya, naka-boxer na maluwag. Kumatok ako, manghihingi ako ng ano, manghihingi ako ng pang ano namin, pang pang foods namin kasi nag-Cebu kami, eh. Pagbukas ko ng ano, ng pinto, nagla-laptop, naka-Indian ano, naka-Indian seat na gano'n.
Nakita mo itlog? Isa lang.
Parang gagamba, eh, alam mo yung likod ng gagamba ta's tayo-tayo yung buhok?
Ang problema, na-imagine ko, binablock na utak ko.
Pulang-pula, na ano ako, eh.
Oo.
<laughs> Yung ginagano, tinutulak ko papasok.
Oo. Hindi, ito itsura! Ito!
Para, para rambutan.
Oo, para siyang
Ah!
Oo.
gano'n, yung likod ng gagamba na ano.
Oh my.
Mula ano, kinainisan mo na?
Oo, kasi parang nainggit ako, eh, kasi iba yung ano, eh, dark kasi yung sa'kin.
Oh. <chuckles>
<laughs> Yung sa'kin, eh.
Ah, active pa rin ba siya ngayon?
Active yung pinakamay-ari, eh.
Oo.
Kaya nga, pero sa, si Sinio pinakamalakas ayaw mo, siya, bumabattle pa siya.
Oo. Bumabattle siya. Oo.
Si hindi, si Enigma yung pinakamay-ari, sa kanya ako inis.
Si Enigma hindi. Mm. Oo.
Oo nga, pero hindi siya nagbabattle rap?
Oo nga, pero hindi siya bumabattle.
Ah,
Hindi, hindi.
Hindi, siya yung nasa
akala ko.
Oo. Oo, siya yun.
gitna, siya yung host.
Ay! Ah, siya yung, siya yung,
Oo, siya yun. Siya yun, oo.
Oo.
pero na-try na ba siyang ano? Kailangan dapat may karapatan ka, di ba? Sa tingin mo?
Alam ko nag, naggaganon siya sa abroad pa eh.
Sa English, English conference.
Oo, abroad pa. Meron siyang,
Oo.
Ah, dito parang mas, ano, ayaw niya dito.
oo.
Ah, may pera, may pera to.
Oo, ano kasi siya dito, eh, ma mayaman yung si Enigma.
Ah,
Enigma, oo.
Si Intsik, eh.
pakilala mo nga.
Hmm.
Ay, kaya pala pula yung itlog.
Oo. <laughs>
Di ba dapat century egg? Di ba dapat century egg pag Intsik?
<laughs> Sorry, naisip ko yung itlog na pula eh. Bakit? Pakilala mo sa century egg nila.
Intsik. <laughs> Swerte ang pula sa Intsik, pare.
<laughs>
Oo.
Meron yan, oo.
Oh, tama-tama, baka, ano, baka, baka sakto sa kanya tong quotation natin.
Oo.
Pare, pero ito, babasahin ko sa English to.
Babasahin mo.
Ah, eh, si, pa, Enigma?
Okay. Yeah.
Hmm.
Oh, ito, para Enigma to. Tapos ikaw, pare, ibabars mo lang ayon sa pagkakaintindi mo, ha?
Okay.
Okay.
Stay away from people who have benefited from you, but act as if you have never done anything good for them. Um, ang meaning niyan is, ano, lumayo ka sa mga tao na uh, tinulungan mo nga, pero parang ano, uh, kumakaasa sa ibang tao eh, wala kang naitulong sa kanilang mabuti.
Ah.
Maraming ganyan, pare.
Hmm.
Ang tawag niyan, walang mga, hindi naman utang na loob.
Dami.
Yung, yung putya, tinulungan mo dati, pero ngayon parang sinisiraan ka pa na parang akala nila wala kang nagawang mabuti.
Mm. Oo. Oo.
Pare, paano mo, halimbawa, binars mo yan, sinabi ko sa'yo yan. Di ba parang, eh, ano, uh, an, oh, akala mo lang marami kang natulong, pero sa totoo, wala ka namang tulong. Puro ka bulong, puro ka bulong, pero putya, ni talong, wala kang nabigay sa akin, ulol.
<laughs> Parang ano, ah, ano siya, eh, parang pwede mong sabihin na in inalalayan na kita
Oo. Bars ka. Oo.
tapos yung kamay ko kinomang mo pa. Para siyang gano'n, oo.
Ay, oh, gano'n pare. Ma- koma. Nakakita ka na bang komang?
Oo, ina oo.
Ito pare, alam mo, pinag-iisip ako dati kung ano mas matagawa, yung komang o yung, yung sakang.
Oo.
Pero pare, pag nag-kombi ka, putya, masama talaga ugali mo.
Oo, oo.
Kumomang ka na, tapos sumakang ka pa, pare, mag-evaluate ka na sa buhay mo.
Sakang ka pa. Parang parang pinag-agawan ng dalawang grupo nun ano?
O, hindi, ganun ang, ganun ang itsura mo na, pare.
Parang kang tinug of war, oo, tinug of war ka nga, eh. Ganyan.
Pa-Pokemon ka na, pa-Pokemon. <laughs>
Pokemon. Tinug of war ka, putang ina.
Ay, oh, tayo na, pag may napikon doon, putya, bakit?
Kumombi 'no?
Komang ka, komang ka?
Oo.
Mahirap kasi dito, ang mga napipikon sa komang, hindi naman sila komang.
Pero may
Ang naiinis tuloy yung komang, sabi ko na maingay.
Meron meron talaga ako na-experience na na-experience ako diyan sa mga komang, pinakamatindi diyan, yung jeepney driver.
Ano? Ano? Ay po.
Meron kami diyan yung biyaheng ano, go ah, Ayala Pateros nag ewan ko, so ganito pa siya umupo, yung pa-side pang gano'n.
Oo. So walang nakakatabi sa kanya sa kanan. Ay, oo, pare, may mga ganun jeep.
Putang ina pare, 'pag ganyan na, oo.
Pare, yung jeepney driver na sumaside, ibig sabihin ng pare, may attitude yun.
May attitude. Gano'n siya, gumaganon siya pare, pa-side pare.
May attitude yun, men. Oo, may ganun yan, men. Okay.
Oo, ta's komang pa.
Komang?
Oo, wala, eh.
Paano kaya tumingin ang oras ang komang?
Hmm.
Ito si <laughs> Jonas, tinawag tayo ng komang. Ano oras na?
Matindi na yung komang ka na may stiff neck ka pa.
Ah, tanongin mo ko yung oras.
<laughs> Lex, anong oras na?
Komang ako, tapos may... Talaga?
Wala kang cellphone? Wala kang cellphone?
<laughs> Alang araw? Araw? Tinan mo yung shadow ko. Sa nakatapat.
<laughs> Ginawa mo sundial yung komang.
Oo. Oh. Pare, may ganun ha.
<laughs> Oo.
Ito totoo lang ha. Ito medyo nakakasama ng loob yan. Yung, ito totoo lang, marami talagang taong ganyan.
Mm.
Na, na pag tinulungan mo, hindi mo alam kung nakalimot, di ba?
Oo.
Okay lang sana, wag na magpasalamat eh.
Hmm.
Okay lang, pero yung pag magkwe, sira
Yung sisiraan ka pa.
Oo, mismo
mo,
Pare,
sisiraan ka pa.
ah, hindi ko ano yan, hindi ko, halimbawa, just imagine, pare, si, ito ha, walang kahalong kakornian to ha.
bad trip yun.
Si Jonas pwede namang di magsalita sa interview na yun eh.
Oh.
Sarili, wala naman siya utang na loob sa akin. Di ba? Totoo naman, di mo naman kita kilala. Ano papakinabangan mo?
Mm.
Ako pa nakinabang dun eh.
Mm.
Kasi nasabi mo yung pangalan ko.
Totoo.
Kaya nga ako nag- nag-imbita kasi to, to, to pay our, ano, um, Basta, basta, natuwa ako. <laughs> Gusto ko sana gam- gamitin yung gratitude.
Oo.
<laughs> Hindi ko maintindihan.
Ay, di mo magamit?
Hindi ko magets.
Di mo magamit.
Hindi ko mag- hindi, pwede.
Hindi, appreciate lang to appreciate din yun, oo.
Na-appreciate ko. Eh, kung halimbawa, nadala mo ako sa mundo na yon, eh panahon na rin naman para makita ko yung, ah, hindi ko na kailangan, uy, thank you pare. Ah. Kasi pwede naman ako mag-message, uy, thank you ah.
Sa isang daang tanong, meron akong isang milyong sagot. At minsan, mas marami pang tanong. This is Kuya Kim and I'm thrilled to invite you to my podcast under the Pod Network, Ano Ba Talaga? With me, Kuya Kim Atienza. Kaya kung may gusto kayong malaman, matutunan o madiscover na bago, makinig na kayo sa podcast na to. Marami akong mga guests, topics, trivia, and revelations on the show. Ang masisiguro ko sa inyo, you'll always learn something new. Just search for Ano Ba Talaga with me, Kuya Kim Atienza, on Spotify and wherever you listen to podcasts.
Kasi sir ano, eh, ah, may may dun sa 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 FlipTop, may mga jokes din na galing sa stand-up comedian, eh.
Mm.
Ah, talaga?
Oo, marami. Maraming may mga nakalaban din ako na narinig ko yung jokes niya,
Oo. Oo.
Hmm.
galing sa'yo. Eh, siyempre ako ano mo ko, eh,
Ah.
Oo.
fan mo ko, eh, parang
Oo.
<laughs>
hindi ko pwedeng sabihin yan sinabi ng idol ko yan, eh, parang gago ka ba?
Pati siya, alam niya, alam niya yung ano eh, alam niya yung
Oo, alam niya yung mga
Para siyang gano'n, eh.
ruling, kaya natuwa ako. Isa sa mga interview niya, binawi niya kagad na, hindi pa linya ha? Oh, mayroon siya respeto sa art.
Oo.
Kasi pare, pinag-iisipan natin, pare,
Meron, oo.
Oo.
ang di maintindihan ng mga tao, ang di, buti na lang ah, ay, ayoko rin kasing mag ano eh, parang, ang ayoko mag, mag, ano, maglagay ng, ng division.
Intellectual property mo yan, eh.
Halimbawa, ang mga battle rap para sa mga ganitong level ng society, ang stand-up sa ganyan.
Mm.
Kasi ako naniniwala ako kung nakaabot sa'yo, ibig sabihin, ang sinusulat ko, pangkalahatan.
Oo.
Oo, oo, mismo.
Oo, nag-transcend na, oo.
At kaya ako naman, ako naman, baka naman makatulong tayo sa battle rap na para mas lumago, kailangan lang may maka-identify, matanggap lalo sa mas malaking ano. Kaya baka ito, may maliit na paraan, may guess kita, makatu, makat, eh, ayun ang ang pag-thank you.
Oo. Mabuksan 'yan.
Pero yung nakakainis ngayon, pare, um, akala nila nagmamatakaw ka sa material, na parang pag may suma, nagsabing iba,
Hmm, mm.
Hmm.
pag, sina, pag nag-react ka, Jonas, sinabi ko yan sa ano ko ah.
Mm.
Pero hindi na, bakit? Binitaw mo lang naman yun eh. Hindi na alam, naka-prepare ka. Pare, ano yun?
Oo.
Anak mo yun, nilabas mo yun eh.
Sarili mo 'yan, oo.
Mismo ano
Sabi, akala na, takaw mo naman. Hindi naman, wala namang nakaka, wala namang nakaka, may-ari ng mga jokes eh.
Hmm.
Hindi, meron.
Meron,
Oo, mismo may
Meron.
meron.
gumawa, parang baby yan, eh, oo nga.
Oh, so, oh, di ba?
Oo.
Ginawa mo yan, eh, oo.
Ginawa natin yan, pare. Gusto ko sanang sabay-sabay tayong lahat ng mga artists na ilaban yun.
Mm.
Kasi nung dati, kala ko stand-up comedy lang yung nagsasabi na, uy, kami lang nagsulat.
Mm.
Eh ngayon, nakita ko tong battle rap na sinabi mo nga sinusulat.
Ganun din.
Maging ano tayo ngayon, vice versa ha. Mamaya may mga stand-up comedian din na bumabars.
Oo, gumagamit din doon sa mga
Oo, mismo, mismo.
Oo, hindi lang ano, ayoko ng one way lagi eh.
linya na 'yan, tama, oo.
Lagi akong ganun eh. Sabi ko, hindi lang ta, sa ano, Katulad niyan, gusto ko sana, lalo na kayo, yung mga fans nyo ng mga, mga karamihan dyan, mga bata.
Mm.
Bata ang ano nyo, ayun ang nakikita ko, may, bata.
Mm.
Dapat yan ma-educate sila na, uy, yung mga sinulat, anak namin yan.
Oo.
Saka hindi mo pwede talagang igayahin ang joke na may experience kami.
Mm.
Mismo, oo.
Wala naman sa ilat chamon.
Tsaka hindi naman hindi pare-parehas ng utak ng tao,
Oo,
Oo.
'di ba?
totoo.
Kumbaga nai ako ako lang nakaisip nito.
Oo.
Mm.
Ngayon 'pag sinabi mo 'yan, ibig sabihin puta parehas tayo ng utak.
Oo, pareho experience.
Oo, saka lalo na word for word, ah.
Oo, yung yung kumpletong word pa.
May, okay lang na, ano, pareho tayong premise eh.
Ah.
Halimbawa, parehong mag-asawa joke.
Hmm.
Ah, pero may iba, ibang ano.
Yan, wala naman may, ano, pero dapat ibang-iba talaga, iba-iba tayo, pati punchline.
Oo.
Parehong-pareho tayo doon, kaya bumilib ako. Kaya nga, nung na- na-mention niya yung, iba yung linyahan ko ha, kasi pag sinabi niya na, yung jokes ni Alex, dinideliver ko.
Oo.
Pucha, yari yun, di ba?
Oo.
Ang, ang message ko sa iba, pare, ano ha, ganon.
Oo, yu yu yun. Oo.
Kaya natuwa ako.
Kumbaga maki nakita nakita natin si Jonas, siya yung advocate dun sa sa ano na yun, art form na yun, sa battle rap. Siya yung advocate ng originality.
Oo,
Kahit saan sir, eh, kahit kahit sa sayaw, eh, 'di ba?
Parang gano'n, oo.
oo.
Kahit sa sayaw.
Oo, ang dami ng gano'n.
May mga sayaw, may, may, may pang.
May mga chore may mga choreographer na nagsusugal ng oras diyan para makabuo ng
Mm, oo.
Oo, moves.
ng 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 isang buong sayaw na walang walang pinaggayaan.
Oo. Mm.
Pwedeng gawin, basta i-acknowledge. This dance,
Mm.
Pwede, pwede yu yung mag-aano
ginawa ni
Oo.
ka i i-reco reco yung, ah, cover mga gano'n.
Israel to. Oo. Kasi, kasi ano eh, di ba?
Mm.
Hindi natin makokontrol yung mga nagko-comments eh. Katulad niyan, yung nag- nag-post, nag-post yung, yung ano, yung podcast nyo, yung in-interview ka.
Yung pinanggalingan ng interview niya, oo.
Mm.
Ano yun eh, siyempre nakikinig doon yung mundo nila.
Oo.
Nung kinat ko yun, nilagay ko, hindi ko naman ako sumakay doon sa mundo nila eh. Hindi naman ako nag-comment doon sa...
Mm.
Mm.
Kasi kung nag-comment ako doon, sinasakyan lang kita.
Mm.
Ang gusto ko, kinat ko, kaya kinat ko yun eh. Para makita naman ng fans ko, etong si Jonas sa isang battle rapper.
In-acknowledge mo. Mm. Jonas, oo.
Sabi ko, tapos nag, nag, ano ako, nag, nag-caption ako, hindi naman, wala namang taga-caption eh. Kinaption ko talaga yun, na gano'n.
Hmm.
Para siya naman ang dalhin ko doon sa mundo ko. Kasi din, kasi kung, kung, sino, kung sino yung fans nung podcast na yun, kasi di ko masyado kilala yung mga tao.
Oo. Mm.
Um, alam ko, meron nakinig doon ng mga fanbase. Yun naman, dinala ko naman sila doon sa fanbase para matulungan.
Kumbaga value added, oo.
Hmm.
Kasi tulungan lang yan, pare.
Value added siya.
Kasi ayokong palagpasin. Sayang eh, sayang.
Mm.
Kasi ang, ang karamihan kasi ngayon, siraan eh. Bihira kasi, hindi,
Na oo. <chuckles>
Mm.
bihira ngayon ng ano, nagulat talaga ako kahit ano pang, bihira yung ano eh, bihira yung purian ngayon eh.
Mm,
Dati ako.
Hindi kasi ako sir totoo, seven years na kitang sinusubaybayan talaga. Sobrang tagal na at yung kakapanood ko parang na yung yung pagiging rapper ko nababawasan na, napupunta na ako dun sa ano mo,
Oo.
Oo.
kakapanood ko kay kaya sinabi nila para sa'kin mas maganda.
Hindi, maganda ba yung naging dating? Dapat hindi, ibig sabihin yung ano, kasi mamaya nawala.
Sa teka lang, sa sa to sa tono ni Jonas na yun, sa ganitong konteksto lang niya pwedeng sabihin yan, ng wa ng walang masamang kasi ang creepy kung sakaling, "Sir, seven years na kitang sinusubaybayan.
Oo, sir.
Oo.
<laughs> Kahit natutulog ka pinagmamasdan kita sir.
Oo. Oo, sir.
Hindi, yun nga yun yung ano, yung
Ah, pikit ka
Nung nagsisex kayo ng
yung gan
nakatingin ako sa'yo.
misis, sir, andun
<laughs>
Andun ako! Andun ako sir, andun ako."
Yung yung ganong ano, ganon siya katagal.
Gano'n gano'n katagal na pare.
Oo, seven years.
Sobra.
Nakakatuwa 'no, yung ganyan. Ito yung ito yung exactly kung ano yung sinasabi nito, Ka- Kabaliktaran yung ginagawa ni Jonas, di ba?
Oo. Kaya nga kaya inano ko.
Ina-acknowledge niya na kahit without ano.
Oo. Na, kabalitan nga, kaya nga naisip ko, kaya to napili ko kasi ikaw, thankful ka sa isang bagay na hindi mo naman kailangan, wala naman, pinanood mo lang naman ako, hindi mo naman kailangan sabihin yun.
Oo, ang galing, ang galing. Oo.
Pwede ka naman mag-interview lang na, hindi, natural na ano ko talaga to, gift sa akin ta ng ano to.
Mm. Oo, pwede niya sabihin yun.
Pero, oo, pero, oo.
Ay, hindi iba, eh, iba kasi, ah, para sa'kin na nag marami rin nagtaka kasi sa ano ko, eh, sa ginagawa ko na dati tangina nag-rap ka ng mabilis, nagte-technical ka, bakit ngayon ibang-iba ka na sa stage?
Mm. Oo. Ha, ilang, ilang years ka na kamo sa battle
Oo.
ten years.
rap? ten, ten years? At what year ka parang nag-iba?
Oo.
Siguro na mga three years ako nag-ano, kasi nung pinapanood kita, hindi hindi ko pa siya ina-absorb masyado, eh, natatawa ako sa mga jokes mo,
Three years ago, okay. Oo.
Oo.
pero nung nakikita ko kung paano ka na mag-perform, parang, "Putang ina, pwede kong ano 'to, ah, pwede kong gawin 'to, ah, kung
Kunwari.
Oo.
kung kung gaano ako kakomportable." Yun na hanggang sa na-absorb hindi ko siya
Oo, pare. Ay,
Putang ina.
sinab sinasabing inabsorb ko siya ng
galing. Galing.
Oo.
gagayahin ko 'to, hindi
Oo.
Oo, na, na meron ka lang inano, oo.
na ako na mismo naka-ano na ako na mismo naka-ano, "Putang ina, oo, ano na."
Oo, kinakatakutan ko lang ito, baka maghalikan kami dito sa dulo.
<laughs>
<laughs> Ayoko ng ending eh.
Yun, kaya yun
Na-imbibe niya yung
Yung
kaya
energy mo, pare.
kauna-unang lalaki, yun pa yung nakahalikan ko.
oo, kaya <laughs>
Naigas na natin si Diana Meneses.
Ang dami.
I mean, oh, tama, sino? Di ba?
Ang dami.
Ang dami na. Tapos nakahalikan ko yung kauna-unahang lalaki.
Oo. Ang lalaki. Ito yun.
Kasi hindi, totoo sir, kasi may gano'n, eh, na hindi mo alam may taga-subaybay ka pala na sobrang ano mo,
Oo. Oo.
Oo.
Et, eto nga, isa pa namin revelation.
eh.
Ang akala ko nga, kasi masyadong ina-identify yung stand-up namin na, ay ano, pang ano, mataas. O kaya, ay, pang matanda.
Oo, hindi pangmasa, oo.
Ay, pang intellectual.
Mm.
Kaya gulat din ako eh. Meron pala nagkakago. Ito, matindi pa to. Ano, joker ka rin eh. Joker nga.
Hmm.
Di ba? Parang, para maging ganon, yun ang ano, nagpapasalamat ako kasi wala kang ano sa akin, wala kang utang na loob naman sa akin, wala na naman akong inano sa'yo. Pero pinapasalamatan mo ako sa isang bagay na hindi ko naman alam, di ba
Oo.
And I'm sure ba darating ang araw may may magsasabi rin na bata na nakapanood kay Jonas na, "Sir, na-inspire mo rin ako dun sa ginagawa mo."
pare? Oo. Oo. Oo.
Meron din at meron yan,
Parang parang si Glock nine sir,
Oo.
sigurado,
Oo.
para siyang si Glock nine ginagawa niya lang naman yun, pero di niya alam marami ng sum gumaga gumagawa ng
oo. Dami na-inspire.
Oo.
ginagawa niya kasi kakapakinig mo, eh, minsan kakapakinig mo nagagaya mo na, eh.
Oo.
Mm.
Oo.
Yun siya, eh, yun yung ano ko sa'yo, eh.
Buti nga ikaw nakikinig ka lang eh. Iba, tinuturuan na namin, ayaw pang sumunod eh.
<chuckles>
The Global Pinoy Stand-Up Comic is at it again. Catch Alex Calleja's Laugh Trip Canada on the following dates. Toronto, May twenty-three. Winnipeg, May twenty-four. Calgary, May twenty-five. Edmonton, May thirty. Red Deer, May thirty-one. Fort McMurray, June one. Victoria, June six. Kelowna, June seven. And Vancouver, June eight. Visit alex calleja dot com and the comedy crew dot com for more details. Kita kits!
Ay, sorry, sorry, sorry.
Meron meron kaming ano, meron kaming teacher nun sa journalism, ganun yung sabi niya, ah, "Creative writing comes from creative copying."
<laughs>
Sabi niya.
Mismo.
Sa umpisa, magagaya mo, magagaya mo, oo.
Ah. Mm.
Pero 'pag once na ilalabas mo na yung sarili mong gawa, lalagay mo na yung sarili mo dun, oo.
Ah, lalagay mo na yung sarili mo, oo.
May yun yung ginawa ni Jonas kumbaga na-imbibe niya yung energy mo sa comedy.
Yun nga, yun, eh.
Hindi yung linyahan mo, hindi yung mga jokes mo, pero yung energy na, "Ah, ganito ganito siya mag-perform."
Oo, yung enerhiya talaga, enerhiya.
Ta's napansin ng mga tao, "Ba't nagbago ka?" Ayun na, ni-reference ka na niya pare.
Hmm.
Galing, galing nung nangyari.
Yung iba nga ano, eh, yung iba nga sa sa topic natin 'no, um, hindi ka na nga pinasalama hindi ka na nga in-acknowledge dun sa tulong mo, inano pa, ah, parang sinisira pa yung ano mo, yung contribution mo
<coughs> Hmm. Mm.
Mhm.
sa ano niya, sa aspetong ano. Kaya nakaka-disappoint lang na kailangan pang ano, maka makarinig tayo sa ibang field ng ent- entertainment.
Yeah. Oo, totoo.
Pare ito, ah, anong ano, anong goal mo after nito? An eh eh, ibig sabihin, bukod sa ito, anong ginagawa mo pa iba? Alam ko may pam- may pamilya ka, um, ah, eh, kayo ba ano, ah, maingat din kayo sa pagsasa- pag ano ng image na kailangan ano, nakalabas yung personal niyo buhay para hindi ka madamay dun sa yung ano, yung, ah, yung yung asaran?
Ay hindi, sa buka ano kami
Kasi sa dati pisikal lang inano sa'yo, yung tagyawat mo, um, dapat ba wag mo papaalam may asawa ka?
Wala, bukas na libro kami sir lahat.
Oo.
Mm.
Lahat.
Lahat bukas kami. Hmm, oo alam pati mga patay na tao nadadamay na.
So, alam. Pero ikaw halimbawa halimbawa dit napakaganda ng napakaganda ng ano ng ano 'no, ng, ah, misis mo 'no.
Oo, mismo, mismo. Tao, Diyos mio. <laughs>
Ah, tapos, ah, ikaw nga vocal ka sa sayaw bata. Na nadadamay ba siya minsan sa bars?
Madalas nadadamay yan.
Na, "Ah, ang ganda ng asawa mo," parang gano'n.
Okey.
Madalas nadadamay yan.
Oo.
'Di ba parang lugi lugi si Lord, parang parang gano'n, mga gano'n mga
'No? <laughs>
<laughs> Lugi si Lord, ano ba?
Madalas, madalas kasi lahat, eh.
Hindi ka
Dun kasi sa platform na sinasampahan na dun sa pinagpe-performan namin para kang libre mong sabihin lahat.
Oo. Oo.
Pero ito, ah.
Hmm, sino anong meron?
Ano yung isang hindi baka kasi malam kasi yung tanong ko ano 'to, eh, parang ang naglalabas 'to ng ano niya, eh, kahinaan niya, eh.
Wag may makarinig, oo.
Meron bang pwede mong hindi sagutin 'to dahil kasi baka masira ka sa kalaban mo.
Oo, baka makasira, oo.
Ano yung isang topic na kahinaan mo na 'pag nasabi yan pero wag mo na sabihin baka matalo ka pa, eh.
Pero ano, ah
Yung isang pinaka alam nilang meron kayong eto na lang, meron kayong alam alam sa bawat lahat na kahinaan na alam lahat ng mga tao?
Yung mapupuntusan mo siya, oo.
Meron, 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 meron.
Halimbawa mataba,
Oo.
Oo, meron.
Hindi nila alam yun sa'kin pero oo, oo, shit.
parang gano'n. Hindi nga, pero nagulat sila, 'di ba?
Mm, meron,
<chuckles>
<chuckles> May gano'n na
meron, meron ako nun,
Oo.
'pag dun dinadala pare nawawala ka ng
meron. Pero wala pa namang ano, wala pa namang nag nag may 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 susubok dapat pero pero handa, eh, ready ako. Pero alam ko yun
Oo.
Hmm.
yung pinakamasakit na
Yun yung kryptonite mo,
Sasabihin, ah, minsan
sasabihin, oo,
oo.
pinaghahandaan na, eh.
Oo.
Hindi mo rin alam kung advantage ano?
gano'n, oo.
Yan yung tinatawag nilang ano,
Mm.
Oo.
ineminem mo, in-eight Mile mo. Yun
Ah.
Oo, yung
yung yun yung style ni Eminem nun sa eight Mile yung kwen yung movie, 'di ba? Binasag niya yung sarili niya para kahit anong sabihin sa kanya, di na masasaktan parang ganon.
Oo, inu inunahan niya na. Oo, inunahan niya na.
Yung yung nag may ganon ka ng mom's spaghetti moment ka na, na gano'n.
Meron, meron na, may mga gano'n na ako.
Oo.
Yung sinabi ko na na ayun, sinabi ko na banlag ako, inaano ko na ano, eh, na ta's basta lahat sinasabi ko, 'yan katulad niyan kung paano ko sinasabi sa tao na tanga ako, eh, oh, paano niyo ano niyo yun?
Oo. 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 Oo,
Ah, sabagay.
Kumbaga bago niyo bago niyo ako sirain diyan sa part na 'yan, puta paano niyo itatalunin ang taong walang pinaglalaban?
oo. Alam ko na. <laughs>
Paano paano mo nalaman pareng, ah, Jonas na medyo sikat ka na?
<laughs> Gano'n, eh.
Yan na, sinabi ko muna medyo kasi baka magpa, ano ka, magpa, uy, uy, anong, ano, anong isang sign na, uy, kilala na ako ah.
Yung naramdaman mo na naman, "Uy, may celebrity status na 'to, ah." Oo.
Hindi ko rin hindi ko masyadong maano sir na gano'n ako kasikat, eh. May mga nag nakakilala pero lagi kong sinasabi na ano, eh, na parang ayoko siyang yakapin dahil baka hindi ko kaya 'yan 'pag nawala.
Um,
Eh, hindi ko normal
ah, ganun.
Hmm.
lang kung paano ko
Hindi, isang ano, isang insidente, may sumigaw ba sa ano, may lumapit sa'yo, may nabigyan ba ng pabor, nahuli ka ba, tapos nakilala ka, tapos nag-bars, nag-bar.
Marami sir, maraming pagkakataon. <laughs> Nag-bars nga 'no, pagbukas ng bintana, "Sir, red ano ka, beating the red light, ah."
<laughs> Uh,
Alam ko ang ginagawa ko, 'wag mo akong anuhin.
oo, ilaw lang yan, hindi naman yan ang buhay. <laughs> Pag yan namatay, paano na tayong tunay?
<laughs> Ah. <laughs> Tugma yun, ah.
Wala
Bars,
Oo,
sabi, di ba?
bars, oo.
rhyming yun, ah.
Paano tayong mga tunay? <laughs> Sasabihin ng mga report, tigilan mo ako, putang ina mo, ito yung ticket, gago, bayaran.
Oh. <chuckles> Ticket, bayaran mo, lisensya.
Puta, nag-bars din eh. Tigilan mo ako, putang ina mo, ito ang ticket, bayaran mo, gago.
<laughs> Bars talaga tawag sa ganyan, eh, 'no?
Ah, yun, no? Bars, no? Bumabars.
Ba't wala pa nag-sponsor sa inyo ng mga bars, eh?
Ano, mga, mga ano, mga laundry, sabong panlaba.
Ano, pan sabong panlaba, hindi ko alam <chuckles> oo, da yun makaka-mainstream sa kanila bars, chocolate bars, <unintelligible> chocolate bars?
<laughs> Pero nag-guest ka naman sa T V.
Bars. Oo.
Eh, anong pinag-uusapan niyo ba noon na nag-ano ka? Sa ano ba yun? Batang Quiapo?
Parang artista.
Hindi sa ano, eh, dun dun din yun tungkol din sa FlipTop kasi ako yung tini parang tinitignan nila ako dun na ako yung susunod dun sa pinakamalupit na joker ngayon, eh.
Ah.
Hmm.
Kaya ngayon naano nila ako na naano sila na, "Saan ka ba nag-umpi" parang ganun ano rin.
Oh, hindi, pero hindi pa lumalabas naman pala, ano, wala pang mag-guest.
Hmm.
Nag nag bi ano, nasa Batang Quiapo ako ngayon, eh.
Oh, yun.
Mm.
Mga ano kami dun, eh, mga holdupper kami na ano, mga artistang taga-oo.
Ah, na.
Kami yung mga ano dun, eh.
Hmm, artista
<laughs> Oo nga.
Oo.
taga
<laughs>
<laughs> Tama.
Oo, hindi ko nga alam ano kami dun, eh.
Artista taga oo ang puta.
<laughs> Yung react sa likod, no? Hoy, guys,
Ah.
Oo.
magre-react sa likod, ha?
Oo, hmm.
<laughs>
Gumaganon-ganon. <chuckles> Ay, Diyos mio, oo.
<laughs> Hoy, shoutout kay Coco Martin. Sabi mo, may pangako ka.
<laughs> Bars.
<laughs> Bars.
<laughs> Okey.
Yan, pare, nako, ito, napakasaya nito. Uh, gusto natin bumalik ulit para sa ano, sa marami pa akong mga topics.
Oo. Nakakatuwa si Jonas pare.
Susunod, pare, huwag natin pag-usapan yung ano na, yung mga na, nalaman na namin yung mga battle rap eh.
Origin niya, eh, oo.
Ano na natin, ano, baka isama ka namin, kwento-kwentuhan lang pag wala kang magawa, ha?
Oo.
Oo, pa pe anytime
Oo.
Trip-trip lang.
Oo, tapos baka may kaibigan yung, may kaibigan yung asawa mo, magdala rin, mga,
makapagpasikat man lang ako sa mga ano, <laughs> makapagpasikat man lang 'no? Wala, wala, wala 'yan.
Oo.
baka may
Wala, walang mga
Oo.
kaibigan mga bata rin.
oo.
Walang kaibigan to?
Wala, hindi ko pinapalabas-labas 'yan baka maagaw, eh.
Wala.
Hindi, baka may
Hindi yung kaibigan
Kasi
kaibigan, di ba bantay mo yung,
niya
ma Wala.
napakabakaw mo?
<laughs>
<laughs> May friend may friends may friends yan.
Nagsabi naman ako sa, may friends to, ganyan, ganyan. Di mamaya may friends, di ba naman hulma?
<laughs>
<laughs> Isa ganyan, isa lang yung maganda. May friends ako, pag mo, ito, beer.
Oo. <chuckles>
<laughs> Yan pare, mag, mag ano ka na, mag-promote ka na.
Friend, friend.
Ayun, ah, saan ba yung camera? Kasi, ah, bagay pwede naman akong gano'n, eh, dalawahan, eh.
Eh,
<laughs>
Kaya kong mag-promote ng no look, eh.
Ano, look, oh, yan.
Yun, ah, sa mga ah, gusto ko lang pasalamatan yung ano, yung sponsors ko 'no, ah, Distinctive Clothing, ayun 'no, maraming maraming salamat kay Madam Alex Llagas sa Ah, Egocentric kay Papa Joseph Aday.
Yan. Ayos, oo. Oh, baka naman. Ano yung ginawa nun?
Yun sa mga, mga damit-damit lang din para, para magmukha akong tao
Ah, nako.
Yun ang kailangan ko sponsor, damit-damit.
talaga na ano.
Pero walang, umaatras sila.
Oo.
<laughs>
Mahal, mahal daw sa tela.
Mga kumot.
<laughs> Kaya, kaya kumot, kurtina, yan.
Mga kumot daw. <laughs> Yan. Sa pare, meron ka. YouTube channel ka.
YouTube channel.
Yun, sa YouTube channel ko, mag-subscribe kayo doon para dumami tayo mga tanga ron. Kasi pag mas marami, yun nga, makakapag-ambagan tayo ng mga paunti-unting utak, makakabuo tayo ng
Oo.
Oo.
matalinong channel.
Oo, saka pag tanga ka, pag tanga ka, huwag mong sasabihin nagtatanga-tangahan kayo.
Oo.
I- tanga talaga yon, ibig sabihin.
Ah?
<laughs>
Ano ulit yung channel? Jonas Dichoso Official.
Jonas Dichoso Official. Oh, pag may
Official, pare.
Yun.
Yan.
official talaga, legit na legit mong
Oo. Oo.
Legit yun.
bobo talaga yan ba?
Okay. Pagka walang nagamit na official, pwede ang the real.
<laughs>
The real. D, D,
T
The real.
D apostrophe.
V, pwede mga T V.
The, the, the real. Okay.
Uh, T V, ganyan.
Yan, pare. Ikaw naman, Israel.
Okay, fa- follow nyo lang po ang ating mga <laughs> socials. The Comedy Crew, at The Comedy Crew P H, F B and I G, and of course, Punchline with Alex Calleja, Israel Buenaobra, F B I G, YouTube, TikTok, andiyan kami lahat.
Ayan, nasa, nasa Canada pa rin ako.
Okay.
Check nyo lang ang aking website, alex calleja dot com at, at the comedy crew dot com. At ang next ng Canada ko, pag uwi ko dito, one day lang ako dito, June eleven, lipat ako ng June twelve sa Europe.
Tangang Europe.
Ah, dyan sa, ano tayo, sa Denmark, sa Romania, tapos sa, ano muna, sa Belgium, and then Amsterdam.
Europe. Hmm. Belgium. Amsterdam. Kasama ako dyan.
Pag
Pero pag hindi niyo ako makita kasama ni Alex doon, hindi na-approve ang aking visa.
hindi na-aprobahan ang visa.
Yun lang yun. Ganun lang kasimple yun.
Yan, sira. Tapos pagkatapos yan, one day ulit ako dito, June twenty-five lang. And then punta na ako sa Kuwait and Dubai hanggang uh, June twenty-six to July one.
Dubai. Quite in Dubai.
Kita-kits tayo dyan, ha.
Oo.
Yan po, dito po sa Punchline with Alex Calleja. When they cross the line, give them the punchline, spread the laughter, not the virus. We are happy to serve!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.